Magandang, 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 magandang <laughs> umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Andito po ako sa bubong ng aming kubo at ayan po ang bunga ng dragon fruit. Ito na po yung huling bunga ngayong 2024. Dito lang po yan ha sa aking dragon fruit. Yan lang po ang obserba ko sa kanya. Na mula po April hanggang September, yan lang po ang panahon ng kanyang pamumunga. Ayan. Mataba pa rin po si dragon fruit at andito po yung dalawa sa kabila sa may bubong. Kaya lang mga kaibigan, oh, pinamugaran na po sila ng langgam. Hilaw pa pero kinakain na ng langgam. Tapos yung isa naman, andito po yung isa. Teka lang ha. Matinik po ang dragon fruit. Yan po ang isa. Yan. Yan po ang kinakain na ng langgam kahit hilaw pa. Matamis na siguro yan kahit hilaw pa. Itong aking dragon fruit ay tinanim ko po ito ng 2018. Noong araw po na September 25, 2018, nung nalaman ko po na ako ay may breast cancer pagkatapos po ng aking pa-check mammogram, ay tinanim ko po ito. May nagbigay po sa akin naman yung manicurista ng maliit lang na tangkay. Isang tangkay lang, ganito lang kaliit. Tapos tinanim ko po siya. Tapos yan na po ang kanyang mga anak. Ayan, namamatay na po ito. Oh. Tapos nung nagkaroon na po ng mga suhi, tinanim ko naman uli dito sa mga butas-butas na mga styrofoam, timba, planggana. Kaya ayan po, dumami na. At kahit papaano, tuwing taon po ng pamumunga ng dragon fruit, ay nakakatikim naman po kami ng kanyang bunga. Kapag matanda na pong tangkay ang itatanim, at isang taon lang po, mga wala pang isang taon, yung iba naman na nanghingi sa akin ay isang taon lang namunga na rin. Ayan, ito po, matanda na po ito.
Yung mga ganyan po ang dapat itanim, yung mga matatanda na. Para pag sumuhi yan, madali na po yung mamunga. Isa pong magandang, magandang, magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Kamusta po ang inyong mga buhay-buhay dyan? Sa lahat po ng makakita ng aking video, mula Luzon, Visayas, Mindanao, pinapaabot ko po sa inyo ang aking pangungumusta at ingat po tayo mga kaibigan. Ayan po ang Mount Makiling. Medyo natabunan po siya ng mga ulap ngayon dahil nga po hindi maganda ang tema ng ating panahon ngayon. Ito po yung garden ko noong 2018 na dati ay punong-puno po ng bulaklak at napakaganda, napakalinis. Ginawa ko po itong prayer garden. Ito po yung luyang dilaw. Ayan po. Tumubo. Siguro merong naitanim ako dyan dati. Tapos ngayon ay tumubo na. Pero ngayon po, hindi na po ito magandang tignan dahil hindi ko na po naalagaan. Tapos, ang dami na pong kalat. Ayan o mga kaibigan, hindi ko na po kaya. Nalinisin pa yan. Bahala na yan ang aking mga anak. Tapos alam niyo mga kaibigan, meron ding tumubo dito na bayabas sa kabila. Tapos meron din po doon sa kabila. Tignan natin. Ipapuputol ko po yan kasi parang nasa pader namin tumubo. Ito nga oh, malaking malaki na yung bayabas na ito. At itong bahay po na ito sa kabila, ay ito po yung bahay ng aming nanay-nanayan at tatay-tatayan dito nung sila nabubuhay pa at nung maliliit pa ang aming mga anak. Kami po ay nakatira sa kanilang harapan. Ayan o, yung may mga bayabas na yan, malunggay na yan. Dati dyan po kami nakatira kasi bahay po yan ng aking kapatid noon. Pero bininta na po nila at kami naman po ay binigyan din ng Panginoon ng sariling tirahan dito naman po sa likod ng aming mga nanay-nanayan at tatay-tatayan. Kaya lang wala na pong tao dyan mga kapatid. Mula po nung sila ay umuwi na sa Panginoon. At ang kanila namang mga anak ay may mga sarili ng mga pamilya. Wala na po yan. Hindi na rin po mapakinabangan yan kasi kinain na po ng anay yung mga kahoy na yan. Ito naman po yung aking mga aloe vera.
Yan, mga survivor po yan. Tapos itong aking tawag dito, guyabano. Ayan, meron ng mga ano uli kasi namatay na yan, pero may ugat pa yatang buhay. Kaya ayan, nagkaroon uli ng dahon. At ito naman po yung pinya na binigay sa akin ng matanda. Tinanim ko po dyan. Ako, mahigit 2 taon na yan mga kaibigan, pero hindi pa po namumunga. Maliit lang po ang bunga nito, maliit na lahi pero matamis. Ayan o mga kaibigan. Ang daming basura dito sa taas ng aming bubong. At wala pong may panahon na mag-ayos. Ayan o. Ay nako. Alam niyo mga kaibigan, dati makakita lang ako ng konting kalat, hindi po pwede sa aking paningin. Agad-agad yun ay aking ginagawa. Pero mula po nung ako'y nagkaroon ng kanser, hindi po tayo pwedeng gumawa ng mga mabibigat na gawain. Kaya hanggang tingin na lang po yan, hanggang tingin na lang talaga. Medyo uminit po ng konti ang panahon mga kaibigan, pero kanina po ang lakas ng ulan. Pero mahangin po dito sa taas. Dati po, alam nyo, itong garden kong ito, mula po dyan sa kantong yan hanggang doon sa mga kanto na yan. Para po itong munting kagubatan kasi may mga tanim po ako dito na matataas na talaga, pinamumugaran na ng ibon. Pero ngayon, wala na kasi. Siguro mga 3 years ago na. Pinatanggal ko na po lahat dito ng mga halaman, mga paso kasi ang dami pong lupa dito. Baka po bumara sa alulod at magkabaha sa loob ng bahay kapag wala nang madaluyan ng tubig. Mahirap din po pag nasa bubong na walang maayos na drainage. Kaya ayan, pinatanggal ko na kasi pagod na pagod na rin naman po akong akyat panaog, akyat panaog. Lalo na po kapag nagkakaedad na tayo, eh, ang hirap pong umakyat. Yan po ang mga bubong ng aking mga kapitbahay. Yung kanilang mga pananim, ayan, may mga avocado dyan, may langka, may rambutan, may mangga, may mga malunggay, bayabas. Pero sa awa ng Diyos mga kaibigan, kapag namumunga po ang kanilang mga prutas, namimigay naman po sila sa kapitbahay, hindi naman po nagdadamot. Kaya maganda rin po yung mga magkakapitbahay na maganda ang samahan dahil nagbibigayan at nagtutulungan. Yan pong kulay blue na yan na bubong. Yan po ang covered court dito po sa aming block.
Yan, parang may ginagawa doon si Kuya. Parang may inaayos kasi medyo may tulo na rin po ang bubong ng covered court. Mabilis. Bago lang po yan mga kaibigan, pero madali pong nabutas yung mga yero nila. Siguro po eh mahinang yero ang ginamit. Nakakamiss po ang lugar nito kasi dati po ang daming ibon dito, tapos may mga pugad na po sila sa mga halaman ko na matataas, mayayabong. Maingay po sila tuwing umaga sa lugar na to. Ito po ang nagbigay sa akin ng kaaliwan mga kaibigan ng mga panahon na ako lang dito kasi ang aking mga pamilya nasa iba't ibang panig ng Pilipinas naghahanap buhay. At kami lang ni Bunso ang nandito. Si Bunso naman maghapon sa school, kaya ako lang talaga mag-isa dito. Kaya andito lang po ako sa garden halos maghapon. Dito ko na dinadala yung pagkain ko. Dito lang po ako kasi nalilibang po yung aking isip dito. Hindi ko naiisip yung mga kanser-kanser at mayat maya nakikipag-usap po ako sa Panginoon. Parang prayer garden ko na po ang lugar na to. Pero ngayon, ayan na po. Sorry Lord. Dahil hindi na po kami nakakapag-usap ng Panginoon sa lugar na to. At doon na lang po sa baba ako nananalangin. Ang kailangan lang naman talaga mga kaibigan, yung patuloy po tayong manalangin sa ating Diyos at patuloy tayong gumawa ng mabuti na bunga ng ating pananampalataya sa Panginoon. Kasi ang tao na sanay gumawa ng kasalanan ay talagang alipin na siya ng kasalanan. Kaya puro masama ang naiisip at puro masama ang ginagawa. Ngunit ang isang tao na binago ng Diyos at nagsimula sa kabutihan, lahat ng kanyang ginagawa at gagawin pa ay puro mabuti. Bakit? Kasi magkakaroon siya ng banal na pagkatakot sa ating Panginoon at banal na pagkatakot sa kasalanan. Kaya ang isang tao na alipin na ng kasalanan, parang hirap na hirap makapanumbalik sa Panginoon. Pero kapag naman ang isang tao makasalanan ay makapanumbalik na sa Diyos, sobrang malaking biyaya naman po at isang napakalaking patotoo naman po ang ating maririnig mula sa buhay nila. Kaya tanging Diyos lang po ang nakakaalam ng ating buhay kung ano po ang nais niya na mangyari sa buhay natin. Pero ang kailangan lang po talaga natin bilang tao ay sumunod, makinig kung ano po ang sinasabi ng Panginoon sa ating puso at sa kanyang salita. Kaya manatili po tayo magbasa ng salita ng Diyos at makinig upang sa ganon, masuportahan po ang ating pananampalataya sa Diyos para hindi po tayo manghina, hindi po tayo madrain. Kasi kapag humihina po ang ating pananampalataya sa Diyos, doon naman po nagsisimula na pumapasok ang kasalanan. Ano po.
Kaya mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan ko, magpatuloy lang po tayo sa pagsunod sa Panginoon, pananalangin at pagbasa ng salita ng Diyos. Upang sa ganon hindi po tayo manghina, upang hindi po tayo madrain at hindi po tayo makagawa ng kasalanan. Isa pong magandang araw sa lahat at dito ko na lang po muna tatapusin ang aking mini vlog ngayong umaga. Wala po akong ibang dalangin kundi ang tayo po ay patuloy na gabayan, patnubayan, pagpalain at ingatan ng ating Diyos. Ganon din po ang bawat miyembro ng ating sambahayan at ang lahat ng ating mga pamilya at mga mahal sa buhay. Patuloy lang po tayong manalangin, mga kaibigan, dahil ang Diyos po ay nakikinig at sumasagot ng ating mga dalangin. Maraming salamat po sa inyong panunood, sa inyong suporta. Maraming salamat sa Diyos sa inyong mga buhay. Amen.